Tara mga beshi, samahan nyo kami bumili ng all natural homemade soap dito sa France. Siyempre, siyempre, dinayo pa namin, 'di ba? Ayan, ito nga pala yung pinaka-city nila. Sobrang ganda at kakaiba, 'di ba? Mga old buildings po yan. At ito ang pumukaw sa aking paningin. La Maison du Savon de Marseille. Sana na-pronounce ko ng tama, 'di ba? Tara, pasukin na natin. Ayan guys, iba't ibang uri ng sabon at all naturals po talaga ang lahat ng ingredients niyan. Sabihin nyo, magsabi kayo kung anong prutas, anong halaman, anong pampaganda ng kutis, andyan na po lahat. As in, kaya ang dami ko nga po palang nabili. At ito pa ang high-tech dito. Bumili din po ako niyan. Yan po ang pinakasabitan ng sabon. Magnetic po yan. Isa nito yung kulay brown, tsaka yung kulay yellow. Parehas po yan binili ko, nakadikit or kung gusto mong nakasabit, tatanggalin mo na lang. Maraming maraming salamat po. God bless!